Good morning guys, welcome back to our channel. Uh, kahapon nag-live ako uh, dito sa tulay kasi ito lang ang pinakamataas na bahagi. Kahapon na uh, mino-monitor natin yung baha dito sa Cagayan River is medyo hindi pa masyado malaki. So ngayon guys, uh, tumataas na ang level ng tubig at umabot na dun sa dulo-dulo ng barangay ang tubig. So may mga bahay na rin na apektado ngayon. Ating titingnan mamaya bawat kalye o mga kasulok-sulukan sa mga bahay. Ipakita ko muna sa inyo ang sitwasyon dito ngayon sa tulay or dito sa Cagayan River. Let's go guys. Ito pala ngayon ang tulay, ang sitwasyon. Kita nyo na ang baha na medyo lumalawak na. At dito naman, sa unahan, yan mga kabahayan na yan doon sa dulo banda. So ganito na kalawak ang tubig. Yung nakita nyo dyan sa unahan, may mga kakahuyan. Ay mga bahay na po dyan sa baba. At mamaya ating aking ipasilip sa inyo ang sitwasyon ng mga kabahayan doon sa barangay. Tara, ating puntahan.
Ngayon guys, ating libutin itong buong barangay kung gaano nakalaki ang tubig. So let's go guys. Dito tayo magsimula. Dito ngayon ang sitwasyon guys. Nasa baba na ng mga bahay ang baha, ang tubig. Good morning. Medyo mataas-taas na ang tubig. <laughs> Na, kumusta? Oo. Picturean natin pala yung kay Jimar. Good morning, ma'am. So ayun guys, papunta na kami sa baba. Dito mga looban sa barangay. Barangay.
Kusina, nakuha na. So dito na naman tayo sa kabilang area sa Purok Sais. Good morning! Hindi pa na order dyan? Hindi pa, pa. Mamaya. So ayan. Sa Mayon, oh, ito. Nandito na pala yung tubig. Good morning! Oh, hindi maganda ang morning.
Naala kami manungga, hepe.
Mm. So yun lang muna ang maipakita namin dokumento sa inyo guys. Kasi habang papalaki pa yung tubig, hindi namin maisa-isa. So yun lang guys, maraming salamat.